And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Kinamumuhian ako ng kapatid ng jowa ko. Itago mo ako sa pangalang Rina. At ito ang aking secret file. Nakilala ko ang boyfriend ko sa kumpanyang pinapasukan ko. Itago natin siya sa pangalang Dave. Noong unang nagkakilala kami, hindi pa kami agad naging close. Basta napansin ko lang sa kanya, medyo payat pa siya noon. Medyo mahinhin ang kilos, na akala ko nga bading. Pero parang hindi naman pala. And then ayun, may inaantay kaming shifts sa trabaho. At nagkasabay kami sa pag-aantay. Kami kasi yung re-relyebo. Hindi kami masyadong nagkakwentuhan nung time na yun, pero naging friends kami pagkatapos nun. Kinabukasan nga, nagulat na lang ako. Pagbukas ko ng F B account ko, eh inad niya na pala ako. Inaccept ko naman yung friend request niya. Pagkatapos nun, niligawan niya ako, D J Raqi. Isang buwan lang, and then sinagot ko na siya. Hindi ko na masyadong pinahaba. Total, doon din naman ang punta eh. Maganda naman ang naging umpisa ng relasyon namin. Mga ilang buwan mula noong naging kami, maayos lahat. Wala akong nakitang red flags. Consistent din siya sa akin. In fact, naipakilala na rin niya ako sa pamilya niya. Mababait ang parents niya, pati yung mga kapatid. Mm, maliban lang pala sa kuya niya. Unang pagkikita pa lang namin, naramdaman kong hindi na ako gusto ng kuya niya. Pero hinayaan ko lang. Kasi baka may maling impression lang sa akin. Malay naman natin, magbago rin yung naiisip sa akin ng kuya niya pag tumagal na.
Yung kuya niya, e katrabaho din pala namin. Sa ibang department lang na-assign. And then one time, nag-message kay Dave yung isang katrabaho namin na itago natin sa pangalang Mark. Nag-request kay Dave kung pwede raw silang magpalit ng shift ng duty sa September eight. Nag-isip muna si Dave kung papayag siya o hindi kasi monthsary namin sa araw na yun. Sa huli, pumayag si Dave. Kaso, maya-maya, e bigla rin niyang binawi yung desisyon niya. Kaya nag-chat si Dave sa team leader namin o T L. Sabi ni Dave sa chat niya kay T L, "Ma'am, hindi ko po mapapasukan yung duty ni Mark. Wala po kasing magbabantay sa pamangkin ko. Pasensya na po. Salamat po sa pangunawa." Yung pamangkin na tinutukoy ni Dave ay ang anak ng kuya niya. Nag-attach pa nga si Dave ng picture ng anak ng kuya niya na kasama ko. Para lang makita ni T L yung pamangkin na sinasabi niya. Ayun, pagkasend noon ni Dave ng message, akala namin okay lang kay T L. Pero yun pala, may malaking issue na sasabog. Wala akong ka-idea sa naging rason. Maya-maya lang, biglang nag-send ng message kay Dave yung kuya niya. Nag-message daw yung T L namin sa kuya niya at parang tinatanong siya ni T L kung bakit si Dave pa raw ang kailangang magbantay sa anak niya. Nagtaka yung kuya niya. Ang hindi namin alam, ang kuya pala ni Dave ay may access rin sa F B account niya. Oo, sa F B account mismo ni Dave. Hindi yun alam ni Dave ha. Hindi niya alam na may access ang kuya niya sa F B account niya. Tiningnan ng kuya niya yung sinend niyang message sa T L namin. Tapos nakita ng kuya niya yung picture ng anak niya doon sa conversation ni Dave at ni T L. Ewan ko kung anong tumatakbo sa utak ni kuya ng boyfriend ko. Pero kinumpranta niya kami ni Dave sa barracks namin. Ba't daw namin sinend yung picture ng anak niya kay T L? Nagparinig pa sa akin yung kuya niya. Ang hilig-hilig ko raw magpipicture. Pati anak niya dinadamay ko. Like, ha? Wala naman akong intensyong masama dun ah. Pamangkin naman yun ni Dave. Tsaka hindi ko naman sinaktan yung bata nung kinunan ko siya ng litrato. Magkaibigan kami ng bata, kilala niya ako. At isa pa, napakababaw naman na dahilan niya para manggalaiti sa akin. Siya nga dapat na Pagdudahan kung tutuusin eh. Ba't niya pakikialaman yung F B account ni Dave? Hindi naman yun sa kanya. Ano mang pakialam niya sa F B account ni Dave? Kay Dave dapat yun, privacy niya yun. Pero alam mo, D J Raqi, hindi ko na yun sinabi sa kuya niya. Lalo na't simulat sapul, alam kong mainit na ako sa mga mata niya. Para bang muhing-muhi siya sa akin. Hindi ko naman alam ang nagawa kong mali sa kanya kung meron man. Hindi ko talaga magets eh. Pero parang sobrang irita sa akin yung kapatid niya. Tapos ayun nga, D J Raqi, sa barracks, kinumpronta kaming dalawa ni Dave ng kuya niya. Pinaghihiwalay kami dahil bad influence daw ako sa kanya. Pinagkakalat ko raw yung picture ng anak niya. Sabi ko, ha? Ba't ko naman gagawin yun? Sinend lang yun ni Dave kay T L para alam ni T L yung identity ng pamangkin niya. Na anak naman talaga yun ng kuya niya. Hindi ko alam at hindi ko maintindihan pero ang kulit ng kuya niya. Dahil lang dun paghihiwalayan kami? At kung hindi raw kami maghihiwalay, magpapabarangay daw siya. Si Dave walang imik. Hindi ko naman magawang sumagot-sagot dahil hindi naman ako ang kapatid. Pero nagtanong na lang ako sa kuya niya. Sa kalmadong paraan, sabi ko, Kuya, bakit naman kami maghihiwalay dahil doon? Hindi naman namin intensyon na ipagkalat yung picture ng pamangkin ni Dave. At anak mo naman yun. Wala kaming masamang balak sa anak mo. Sumagot siya. Ah, basta. Sige, hindi mo siya hihiwalayan, Dave. Bukas sa bukas magpapabarangay ako, makikita ninyo. Umalis ang kuya niya at bumalik sa trabaho. Kami ni Dave nagulat lang. Sabi ni Dave, Babe, hayaan mo na si kuya, wala yun. Hindi niya yun tototohanin. Nagrelax ako ng kaunti nung pinakalma ako ni Dave. Sabi naman niya, susubukan niyang kausapin ang kuya niya. Kinabukasan, nakita ko na lang ang sarili ko na nakaupo sa opisina ng barangay namin. Kasama ang mama ko at si Dave. Habang kaharap ko naman, ang kuya ni Dave at ang asawa niya. Oo, D J Raqi, tinotoo ng kuya niya ang pagsumbong sa barangay. Nakita ko dun yung isa nilang kamag-anak na tila nagsusulsol kay Kapitan bago pa man siya magsimulang kausapin kami. Naisip ko ay parang alam ko na ang mangyayari at parang niluluto na nila yung reklamo nila laban sa akin. At kaya pala ang lakas ng loob ng kuya niya dahil may backer siya dito sa barangay. Lalong tumindi ang nerbiyos ko.
Habang kaharap sila. At nanginginig ang mga kamay ko. Dahil alam ko sa sarili ko na wala akong kasalanan sa anak nila. Alam kong may ibang dahilan. May ibang dahilan. Hanggang sa nagsalita na ang kapitan ng barangay namin para alamin kung ano nga bang nangyari. Hindi ko lang inakala ang mga sumunod na naganap habang nasa barangay hall kami. Akala ko naman, D J Raqi, pagsasalitain ako nung kapitan. Pero hindi. Pinakita ng kuya ni Dave yung screenshot ng usapan nila nung T L namin. Pinakita na pinagkakalat ko raw yung picture namin ng anak niya. Sasagot na sana ako nung sabihin niya yun, pero ang dami pang idinugtong na kung ano-ano. Panay lang ang akusa nila laban sa akin at tila sila lang ang pinakikinggan ng kapitan. Yung nanay ko, galit na galit. Kasi isang side lang yung pinakikinggan. Yung nagrereklamo lang ang pinagsasalita nila. Pinapunta pa kami dun. Hindi rin naman pala kami kakausapin na maayos ng kapitan namin. At ang dami pa nilang pinagsabi tungkol sa akin, na puro naman mali at walang basehan. Buntis daw ako, sex addict daw ako, sex lang daw kami ng sex ni Dave. Mapapariwara raw si Dave dahil sa akin kung hindi niya ako hihiwalayan. Ang landi ni landi ko raw, pokpok daw ako. Utang. Napakatindi namang akusasyon yun. Ang layo naman nun sa lahat ng katotohanan. Tapos ito pa matindi. Ako raw ang humahawak sa sahod ni Dave. Oo, pinaratangan nila ako ng ganun. Diyos ko po ni piso. Wala akong hinawakan mula sa bulsa at pera ni Dave. Never kong pinakialaman ang sahod niya. Sahod niya yun eh. Hindi naman yun akin. At isa pa, parehas kaming sumasahod ni Dave. Kaya may sarili akong panggastos. Hindi ko kailangan gatasan si Dave. Sa isip ko, edi isaksak nila sa baga nila yung pera ni Dave na inaambag niya sa kanila. Kung ano-anong kahibangan ang naririnig ko mula sa kampo nila. Kaya naiiyak na lang ako sa galit at kahihiyan. Kung ano-ano pang issue ang binato sa akin sa harap ni Kapitan tungkol sa trabaho ko sa kumpanya namin. Pero Diyos ko, sobra naman yung ipabarangay nila ako nang dahil lang dun sa picture na kasama yung anak niya. Ewan, na-stress lang ako ng sobra nung araw na yung D J Raqi. Wala ba sila sa tamang pag-iisip? O sadyang hindi lang talaga nila ako gusto para sa kapatid nila? Ba't pa nila pinaabot sa ganitong sitwasyon na kailangan namin magharap-harap sa barangay? Sa napakababaw na dahilan lang.
Ang gusto pa nilang mangyari, magpunta ako sa bahay nila at magsorry para matapos na lang ang usapan. Sabi ko, hindi na ako pupunta sa bahay niyo para lang dun pa magsorry. Kung na-offend man kayo sa picture namin ng anak ninyo, na wala namang mali siya at hindi naman bastos ang pagkakakuha, eh di dito na lang ako magsusorry. Sorry po ha, sorry. Pero sabi ko, grabe naman itong paninirang puri niyo sa akin. Kung mali yun, at kung hindi nila ako matatanggap na girlfriend ni Dave, hindi ko na siguro problema yun. Pero ang babaw naman na dahilan yun para kamuhian nila ako. E never ko naman sila pinagsalitaan ng hindi maganda sa ibang tao. Ang hula ko, may mga nangchichismis ng mali tungkol sa akin sa kanila. At yun ang pinaniniwalaan nila. D J Raqi, walang matinong konklusyon na naganap nung nagharap-harap kami nung araw na yun sa barangay. Hindi na nga ako halos pinakinggan ng kapitan. Side lang ng kuya niya ang may boses. Side lang din nila ang pinakinggan. Eh di sila na, sila na. Kanila na yung barangay. Alam mo, pagod na rin akong i-defend ang sarili ko. Kung ano-anong issue ang kumalat tungkol sa pagkatao ko, tungkol sa relasyon namin ni Dave. Halos isumpa na nila ako dahil lang doon. Napaghahalatang pinagkakainggitan ako sa opisina. Insecure sa akin kaya kung ano-anong paninira ang ipinagkakalat at pinapaniwalaan. Pinaabot pa nga sa barangay eh. Ang layo ng itinalon ng mga issue. Mula opisina hanggang barangay, pero sige. Lahat yan, tinitiis ko lang. At patuloy kong tinitiis hanggang ngayon. Gusto ko na lang sanang tapusin dito ang kwento ko pero naisip ko lang, D J Raqi. Kanino nga ba kampi si Dave? Sa pamilya niya o sa akin? May mga nagsasabi sa akin actually eh. Bakit sa gitna ng lahat ng hinarap ko, ang tahi-tahimik ni Dave? Oo, sa akin siya tumatabi at kumakampi. Pero ba't hindi niya man lang ako ipaglaban? Bakit hindi niya man lang kayang patahimikin yung kapatid at hipag niya laban sa akin? Kung tama ang iniisip ko, di ba dapat dinedefend niya ako? Ay, D J Raqi, mahal ko naman si Dave. Walang duda ron. Pero parang nakakababa lang ng loob na hindi ko maramdamang kaya niya akong ipagtanggol laban sa pamilya niya. Kaya naisip ko, hindi na lang ako magsasalita muna at pakikiramdaman ko na lang ang takbo ng panahon. Kung may iba tong issue ang kuya niya at yung asawa niya, hindi na lang ako magsasalita. Pakikinggan ko na lang. Baka mapahamak pa ako lalo eh. Kung dadagdag pa ako sa ingay. Pero sana, dumating yung time na hindi na ganito kabal, kalab, kabalasubas yung trato nila sa akin. Sana ipagtanggol din ako ni Dave balang araw.
Umaasa pa rin naman ako sa kabila ng lahat. Umaasa akong magbabago pa ang tingin nila sa akin at mawawala yung masamang tinapay sa pagitan namin. Kung kailan yun o kung mangyayari man yun, hindi ko alam. Hindi ko masabi. Ipagdarasal ko na lang na humupa na yung galit nila. Humupa na yung chismis laban sa akin. At humupa na ang lahat ng sama ng loob namin sa isa't isa. Hanggang dito na lang po muna siguro, D J Raqi. Salamat po. Muli ako si Rina. At ito ang aking secret file.